Guys, andito Uy!
Tara, guys, vlog tayo.
Na ano na tayo?
Ah, balo.
Yung guys, dumating na isang barkada natin. First time niya makakasama sa ating vlog ngayon. Mga ka-Zane, mga kakalbo. Yan, guys.
Bahala ka dyan, Zin.
Dito na tayo. Guys, lipat daw kami ng pwesto. Dito na tayo. Pansit canton sila, guys. Ako, sandwich.
Abo mo, laki ko sa papa. Ah?
Yo guys, may dalawa tayong guest ngayon.
Mamayang gabi.
Ito si CJ. CJ guys, CJ. CJ. Ito si Prince.
Di mo ko ilog mo sa
Prince, guys. Follow nyo daw siya sa TikTok. First time nila First time nila makakasama sa vlog namin ko.
Star D.
Let's go. Nandito na po order namin. Kakainin ko na ang aking sandwich.
Yung ko isang sandwich mo, Zin. Asa na?
Yung
ko nga. Binan niya daw si Rian. Si Rian daw, binan niya yung account na ano. Yung ginagamit na ano.
Go.
Okay. Ta, alam mo magban balat?
Hindi.
Ako. Basic lang magban, tanga. Gusto mo i-ban ko? Gusto mo mabalik sa'yo? Bubuli. Yung sa'yo, tapos sa'yo.
Sarap. Egg, guys, egg. Egg. Kung nanonood ka, Mami, kung nanonood ka, yung iningi ko po yung 20 nung 2024 po, dito po namin pinagpo-food trip.
Limugan, limugan.
Nung 2024. Hey, Daddy, naghihingi ako 20 pesos. Dito namin kinakain.
Hindi. Limugan si Ginoo. Namaman Ribin.
Please.
May kini, may uno la
Please po. Please po, paabutin niyo na ako ng 20 subscribers po. Paabutin niyo ako, 20 subscribers. Please lang po. Magse-celebrate ako kung 20 subscribers na tayo. At syempre, magmumukbang ulit tayo mamaya. O bukas.
Mukbang ulit tayo bukas.
Yung guys, guest member din natin to.
Si Buldot.
Guest member natin, guys. Si Si JM, guys, JM.
Donut. Nalupe Hotel.
Nickname niya ay Duling. Yan. Guest member din natin siya.
Riven. Bulldogs.
Unay!
Anggapo ra tan ay. Gano zero. Pero ni kita katan ay, anggapo ra tan.
Di tayo may abung da, Ivan. Radyo ah. Lama ka.
Normal sila, ano?
Diya gilid.
Sayang, yun ay.
Diya labat. Hindi.
Mungkin bala, may dati, may wala niya. Kin, iba yung kliyang, babalik
Tama ko kayo. Ah, tama ko.
Saan?
Yan.
Kenapa di
Tama ko.
Ah, nani, nalunod ira, ah.
Babay dalan.
Pancit canton with sandwich.
Nagsumbong sila kay mama ni Cleo.
Asin, tira mo ko, sin.
Sarap talaga luto nila dito, guys.
Nyame, dugmit, ome.
Yan. Dati ano, luksab, luksab, ah. Urabo pa talama?
Dati kung bukas sila dito, humingi ako ng 20 kay daddy ko. Sabi nung bibili ko ng pancit canton. Pero ngayon, sandwich na.
Sin. Tama ko, sin.
Anang ne?
Bobo ko.
Duling dati, ano, may yun.
Uy, huwag kayo magsabi yun.
Inuloy ya, tenten.
Tenten, Cleo.
Sorry God, sorry God.
May kasansigin.
Tapos, tapos.
Ay, puta ka, video sa kadyo.
Silang ano?
Silang ko na sin Papa.
Nani wala la sunset diman?
Oh.
Mga alas
Gajat ini ka.
Alas sunset.
Tambay muna tayo dito, sir.
Si Piwi wa. Tarantado wa. Wa, wa, Prince wa.
Ito si kami, may days, may kasong pa may milk tea, kabuasan man ay.
Kita teten.
Eh? Kabuasan ay. Sa may kin, may mga tanghali la, tanghali la. Baga, baga, may, baga,
Namos ka pa, tana.
Dakol, dakol ya tulos
na. Pagkakapasin. Oh, din pagkakapasin.
Hindi nga, balot ko nga, duling, ah. Dati, sinakay niya.
Yung, yan, Sin, yung gusto mo pa to, pancit canton, Sin. Pancit canton.
Wala na.
Naligo pa tayo.
Kailangan hingi ko dito. Here. Here we go. Tambay muna po ako doon. Iban.
Magpaalam ko
muna. Yung nagagano yung nagbabalance nila, oh. Kahit mabilis mo. Ay. Nagbabalance nila.
Wala lang.
Na, mababalance mo din yun kung nasanay ka.
Ganyan, mga ganyang boat, ganyang kanipis. Congratulations for the Mapasira na niya din.
Ay, iben ko ang game eh. I'm yung black.
Flavor
Ni ito, di man ini. Lalangoy ba?
Flavor nito, guys, sweet and spicy. Sweet and spicy to, guys. Dati lang, dito lang ako nagkakalamansi. Binigay niya po.
Dati hindi ko nauubos, ngayon naubos ko na.
Nung nagpansit canton kami dyan, guys, nung 2023, Pozorrubio. Di niya maubos. Pinakain niya pa sa akin yung ano niya. Tira-tira niyang pansit canton.
Ar-aradarom ni.
Mga tapo natan, tangi ka. Is this real or fake? Oh my God.
Ni wala ni Arab, di ba? Si what if umano dito yung 6-7? <laughs> Pipicture mo. 6-7, tapos lumabas yung kid. 6-7.
Hindi patay. Horror yun na yung kid. Bobo ka nun.
Mas katay duling yun, ah. Si Wilson, tanga-tanga ni mo na eh. Kantay banwi.
Subok na ba mo si Wilson?
Uno, basta magos. Ay, na, hindi magos eh. Buko magos. Ah, mabanta ka dito niya basura ya. Aagos. Ah. Magos. Ano yun?
Duling, natatago ka, Duling.
Hindi. Magos ta.
Bangers yan.
Magos ya.
Magos ko rin may dumadaan.
Magos, pre.
Eh, kahit wala kang anuan.
Wala nang magos, ah. Eh?
Ano po ni? Itang kaunta, boy.
Ah, wala na.
Kinditon, uli, kinditon ay. Uy, gagi. Nag-blackout. Guys, wait lang, guys. Inom ako tubig.
Papogi muna tayo, Riz.
Anong trabaho ng papa mo?
Coast Guard. Ikaw, ikaw. Manag-deliver na tubig. Tama, tama. Ay, duga.
Anong trabaho ng papa ni Donut?
Donut. Nagdi-deliver na donut. Ay, nagcha. Gila, bawal yan.
Nor, baka duloy niyan, sturdy pars. Wa, tambay tini dyan. Ano ni John Halis, mga alas.
Nia, atoy!
Di ba duloy no supply, o kalandalaray ken.
Atoy, atoy, ngaran to.
O kalandalaray ken. Basta wa iba ira dimber.
Atoy!
Pispin. Dalag, di ba? Nung supply, o
Atoy! Jujo! Jujo! Jujo sabo! Gano natan ga? Balbagan ko nita na.
Ano ba nga pinagsasabi nito, guys?
Nga, nakajajujo.
Comment down below. Dito na namin i-end ang ating vlog. Mag-like, subscribe, tapos paabutin nyo to ng 100 views. Magse-celebrate po kami at magpapapizza po ako sa buong tropa. Let's go!